Nakakahawa nga ba ang bulutong? Tara, let's prove it! Maraming iba't ibang sanhi ng rashes sa ating katawan. Isa na dito ang bulutong tubig. Pero totoo nga bang nakakahawa ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon sa hello doctor dot com, ang bulutong ay isang common childhood infection na nanggagaling sa varicella zoster virus. Gayunpaman, maaari itong maging malubha sa mga matatanda kung hindi magagamot. Ito rin ay tumatagal ng humigit kumulang sampu hanggang dalawampu't isang araw mula sa exposure hanggang sa paglabas ng mga sintomas. Unang sintomas ang paglalabas ng rashes na nagiging mga paltos na puno ng likido. Sa panahong ito, ang taong may bulutong tubig ay nakakahawa at dapat maging maingat kapag nakikisalamuha sa kanila. At ito rin naman ay sinang-ayunan ni Doctor Willie Ong dahil ayon sa kanya, nagsisimulang makahawa ito dalawang araw bago lumabas ang mga pantal hanggang sa magpaltos. Kaya naman, payo ng mga eksperto na palaging kumonsulta sa doktor. Ito man ay para sa pagbabakuna o para sa gamot.